Ang Hacksaw Ridge ay isang makapangyarihang pelikula na naglalarawan ng isang hindi kapani-paniwalang kwento ng katapangan at pananampalataya. Ito ay kwento ni Desmond Doss, isang tao na nagpakita ng walang kapantay na tapang sa gitna ng digmaan. Isa siyang sundalong medic noong World War Two na naglingkod sa gitna ng matinding labanan. Si Doss ay isang Seventh-day Adventist, isang relihiyosong tao na may matibay na pananampalataya. Naniniwala siya sa Diyos at sa kahalagahan ng buhay, na bawat isa ay mahalaga at dapat pahalagahan. Tumanggi si Doss na humawak ng armas. Naging conscientious objector siya na nangangahulugang hindi siya papayag na pumatay ng kapwa. Isang matapang na desisyon ito, lalo na sa panahon ng digmaan kung saan ang bawat sundalo ay inaasahang lumaban. Gusto ni Doss na maglingkod sa bayan, pero ayaw niyang pumatay. Ang kanyang layunin ay magligtas ng buhay. Kaya, naging combat medic siya, isang tungkulin na nagbibigay ng pangangalaga sa mga nasugatan sa gitna ng labanan. Pumunta siya sa gitna ng labanan, walang takot na humarap sa panganib upang magligtas ng buhay. Gusto niyang magligtas ng buhay, hindi kumitil. Ang kanyang dedikasyon ay walang kapantay. Ang kwento ni Doss ay kwento ng katapangan, isang inspirasyon sa lahat ng tao. Ito ay patunay sa kapangyarihan ng pananampalataya at sa kakayahan ng isang tao na gumawa ng kabutihan kahit sa pinakamadilim na panahon. Lumaki si Desmond Doss sa probinsya ng Virginia. Mahigpit at relihiyoso ang kanyang pamilya. Itinuro ng kanyang ina ang malalim na pananampalataya. Sinunod niya ang sampung utos ng Diyos. Isang utos ang tumatak sa kanya: huwag kang papatay. Ito ang naging pundasyon ng kanyang buhay. Sinubok ang pananampalataya ni Doss noong bata pa siya. Mahirap ang kanyang buhay pamilya. Nakasaksi siya ng karahasan. Dahil dito, lalong tumibay ang kanyang paniniwala. Nakita niya ang kasamaan ng galit at puot. Pinili ni Doss ang kapayapaan. Naniniwala siya sa kahalagahan ng bawat buhay. Nagsimula ang World War Two. Ramdam ni Doss ang tungkulin na maglingkod. Ipinasok siya sa U S Army noong nineteen forty-two. Hindi niya tinalikuran ang kanyang paniniwala. Ayaw niyang humawak ng baril o pumatay. Naging combat medic siya. Hinarap ni Doss ang pangungutya at galit ng iba. Tinawag siyang duwag ng kanyang mga kasamahan. Gusto siyang tanggalin ng kanyang mga nakatataas. Pero nanindigan si Doss. Tiniis niya ang lahat. Hindi niya tinalikuran ang kanyang pananampalataya. Ika-apat na bahagi, katapangan sa gitna ng labanan, ang labanan sa Hacksaw Ridge. Ang labanan na ito ay isa sa mga pinakamatindi at pinakamatapang na pakikibaka sa kasaysayan ng digmaan. Ipinadala ang batalyon ni Doss sa Okinawa. Ang kanilang misyon ay napakahalaga at delikado. Hinarap nila ang matinding labanan sa Hacksaw Ridge. Ang pag-akyat sa matarik na bangin ay isang malaking hamon. Malakas ang depensa ng mga Hapon.
Grabe ang bakbakan. Ang mga sundalo ay nagpakita ng walang kapantay na tapang. Maraming Amerikanong sundalo ang namatay. Ang kanilang sakripisyo ay hindi malilimutan. Si Doss, walang armas, ay sumabak sa labanan. Siya ay isang mediko na may kakaibang tapang. Hinarap niya ang mga bala ng kalaban. Walang takot niyang sinuong ang panganib. Iniligtas niya ang mga sugatang sundalo. Ang kanyang dedikasyon ay kahanga-hanga. Ibinaba niya sila sa bangin. Ginawa niya ito ng paulit-ulit kahit na siya ay pagod na. Walang tigil siyang nagtrabaho, nagligtas ng buhay. Ang kanyang determinasyon ay walang kapantay. Kamangha-mangha ang katapangan ni Doss. Siya ay isang tunay na bayani. Pitumpu't limang sundalo ang kanyang iniligtas. Ang kanyang mga gawa ay nagbigay inspirasyon sa marami. Ginawa niya ito lahat ng hindi pumutok ng kahit isang bala. Ang kanyang kwento ay isang patunay ng tunay na katapangan at sakripisyo. Ikalimang bahagi, isang walang kupas na pamana, ang epekto at pagkilala kay Doss. Naging bayani si Desmond Doss, isang tao na nagpakita ng walang kapantay na tapang at dedikasyon sa kanyang mga paniniwala. Ginawaran siya ng Medal of Honor, isang parangal na bihirang ibigay at nagpapakita ng kanyang pambihirang kabayanihan. Ito ang pinakamataas na parangal sa militar, isang simbolo ng kanyang walang kapantay na serbisyo at sakripisyo. Siya ang unang conscientious objector na nakatanggap nito, isang taong tumangging humawak ng armas ngunit nagpakita ng di matatawarang tapang. Patuloy na nagbibigay inspirasyon ang kwento ni Doss sa mga tao sa buong mundo na nagpapakita na ang tunay lakas ay nasa puso at isipan. Siya ay simbolo ng katapangan, isang paalala na ang tapang ay hindi lamang sa pakikipaglaban kundi sa paninindigan sa tama. Ipinaglaban niya ang kanyang paniniwala, kahit na ito ay nangangahulugan ng pagharap sa matinding pagsubok at panganib. Nagligtas siya ng buhay ng hindi pumapatay, isang gawaing bihirang makita sa gitna ng digmaan. Ipinapaalala sa atin ng pamana ni Doss ang kakapangyarihan ng pananampalataya at ang kakayahan nitong magdala ng liwanag sa pinakamadilim na panahon. Pinatunayan niya na kayang gumawa ng pagbabago ng isang tao, kahit gaano kaliit o kalaki ang kanyang mga hakbang. Pinatunayan niya na ang kabayanihan ay may iba't ibang anyo at ang bawat isa sa atin ay may kakayahang maging bayani sa ating sariling paraan.